Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ate Marcela. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang tanong. Bakit literal ang maraming nagtuturo ng Biblia? At saan matatagpuan ang tunay na spiritual na kahulugan? Kung matagal mo nang nararamdaman sa puso mo na may kulang sa literal, na parang may mas malalim pang truth sa likod ng letra, baka ito na ang video na hinahanap mo. Bakit maraming literal? Sa panahon ngayon, sobrang dami ng relihiyon, sari-saring ministro, at bawat isa may sariling paliwanag tungkol sa Biblia. Pero napansin niyo ba? Halos lahat sila, literal ang turo. Ang Egypt ay literal na Egypt. Ang Israel ay literal na Israel. Ang Jericho ay literal na pader. Ang panganganak, literal. Ang pagbubuntis, literal. Ang templo, literal. Pero bakit ganon? Dahil hindi pa bukas ang kanilang mata ng espiritu. Maaaring nag-aaral sila ng taon, maaaring mahusay sila sa doktrina, maaaring marami silang tagasunod. Pero kung hindi pa nagising ang inner vision, ang Biblia ay mananatiling kwento, hindi misteryong espiritual. Ano ang spiritual meaning? Mga kapatid, ang salita ng Diyos ay hindi lang sulat, hindi lang history, hindi lang batas. Ito ay mga larawan, mga simbolo, mga kwento ng loob. Kaya kapag sinabing spiritual na kahulugan, ito yung mga kahulugang hindi nakikita ng mata, pero nararamdaman ng kaluluwa. Halimbawa, ang Egypt hindi bansa, kundi lugar ng pagkakagapos, lugar ng sugat, lugar na hindi ka makaabante. Ang wilderness hindi disyerto, kundi yugto ng buhay mo na puro pagsubok, pagtitiis, at paghubog. Ang pagbubuntis hindi katawan, kundi may dinadala kang pangako, may binubuo ang Diyos sa loob mo, may misyon kang lumalaki. Ang panganganak hindi physical childbirth, kundi paglabas ng bagong ikaw, bagong calling, bagong season ng buhay. Ganito po magturo ang Diyos, hindi sa labas, sa loob muna. Anong grupo ang nagtuturo nito? At marami ang nagtatanong, "Ate Marcela, anong grupo ba ang nagtuturo ng spiritual, hindi literal?" At sagot ko po, tapat at payapa, hindi ADD, hindi INC, hindi Catholic, hindi mainstream born again, hindi maraming malalaking religion. Bakit?
Dahil ang mga grupong ito ay may estruktura, may sistema, may tradisyon, may doktrinang sinusunod. At karamihan sa doktrinar na pagtuturo ay literal talaga. Pero meron pong kakaunting grupo. Mga hindi kilala, mga tahimik, hindi naghahabol ng miyembro, hindi nakikipagdebate, pero nagtuturo ng spiritual symbolism, prophetic insights, inner healing, dream interpretation, divine purpose, transformation ng kaluluwa. Ito ang mga teaching na hindi mo maririnig sa malalaking kongregasyon. At bakit sila kakaunti? Dahil ang spiritual na kahulugan ay hindi para sa lahat. Para lang ito sa mga taong ginigising ng Diyos. Bakit ikaw naaakit sa spiritual? Kung bakit ngayon nakukulangan ka sa literal? Kung bakit parang hindi sapat ang simpleng paliwanag? Kung bakit parang may tinatawag sa puso mo? Ibig sabihin, gising na ang espiritu mo. Hindi aksidente na narito ka. Hindi aksidente na ito ang topic mo. Hindi aksidente na hinahanap mo ang mas malalim. Ibig sabihin, pinapapasok ka ng Diyos sa susunod na level ng relasyon sa Kanya. Mula sa letra, papunta sa espiritu. Mula sa doktrina, papunta sa revelation. Mula sa relihiyon, papunta sa tunay na ugnayan. At hindi ito tinuturo ng kahit sinong grupo. Diyos mismo ang nagtuturo sa mga taong pinili niya. Paano malalaman ang tunay na spiritual teacher? May tatlong palatandaan ang isang teacher na galing sa Diyos. Una, hindi siya nagpipilit. Kung isa lang ang makinig, sapat na. Pangalawa, hindi ka niya binababa, hindi ka tinatakot, hindi ka ginugulo, kundi pinalalaya ka. Pangatlo, may buhay ang salita niya. Hindi mo lang naririnig, nararamdaman mo sa loob. Kaya kapatid, kung hinahanap mo ang tunay na spiritual na kahulugan, ito ang tandaan mo. Hindi grupo ang magtuturo sa iyo. Hindi religiyon. Hindi pangalan. Ang tunay na guro ay ang Diyos na gumigising sa loob mo. At kapag nagsimulang gumalaw ang espiritu, wala nang literal na salita ang makakapigil sa katotohanan. Maraming salamat po sa inyong oras. Ako po si Ate Marcela. At lagi kong panalangin na buksan ng Diyos ang liwanag na nakalaan para sa inyo.